Ah, excuse me, ma'am. Pwede?
Kung gusto mo talaga ito, edi kunin mo sa basurahan.
Inay, nagugutom na ako. Kailan ba tayo kakain?
Saglit lang, anak. Kailangan ko lang makahanap pa ng karagdagan ng mga bote para magkasya yung pera natin, para may pambili tayo ng pagkain. Ah, excuse me, ma'am. Pwede?
Ano bang klaseng amoy yan? Ang baho. Kung manghihingi ka sa akin, wala akong mabibigay.
Ah, hindi. Gusto ko lang hingiin yung boteng hawak mo. Iipunin ko yan para pangbenta. Diyan kasi kami nabubuhay ng anak ko.
Pero basura na to.
Sa bawat basura ng tao, may ibang taong nabubuhay. At isa na kami ng anak ko doon. Pwede mo bang iabot sa akin yan?
Ew, kailan ka ba huling naghugas ng kamay? Kadiri. Kung gusto mo talaga ito, edi kunin mo sa basurahan.
Oh, anak. Anak, anong nangyari doon sa pinagtapunan mo ng basura?
Ah, wala yun. Meron lang palaboy na babae at kanyang anak. Gusto ba naman niyang hingiin yung bote na tinapon ko?
Oh, binigay mo ba?
Siyempre hindi. Ayokong dumikit ang kamay ko sa madungis at mabaho niyang kamay. Isa pa, kahit saan-saan, basurahan lang sila nakatira. Nakakainis. Ma, bakit? Anong problema?
Anak, yung ibang tao, walang ibang pagpipilian. Katulad ko noon, pagkatapos kitang isilang, madalas kami nag-aaway ng iyong ama. Hanggang tuluyan tayong iniwan at hindi na tayo tinulungan. Wala na akong pambayad ng kuryente, tubig, tsaka pang-upa sa bahay. Kaya napaalis tayong dalawa doon sa inuupahan nating bahay. At sa kalye na tayo nanirahan. Hanggang sa isang araw, may nakilala akong isang babae na nagpabago sa takbo ng buhay natin. Tinuruan niya ako kung paano mabuhay sa kalye. Katulad ng pagpupulot ng bote at saka lata para ma-recycle at maging pera ito. Namumulot ako ng kalakal gamit ang kanang kamay at hawak naman kita sa kaliwang kamay para tayong mabuhay. 'Di ba? Kahit minsan, hindi ko sinabi sa'yo na minsan din tayo naging palaboy.
Patawad, Ma, hindi ko alam ang lahat ng iyan. Pakiramdam ko, ang sama-sama ko na.
Okay lang yan, anak. Masyado ka pang bata para maalala mo lahat.
Hindi ako makapaniwala sa ipinakita kong masamang ugali dun sa babae. Ang tanging hangad niya lang ay mabuhay ang anak niya. Ma, di ba may bote ka pa dyan?
Inay, nagugutom na ako.
Kunting antay na lang, anak.
Excuse me, ma'am. Patawad sa masamang pagtrato ko sa inyo kanina.
Okay lang yun. Huwag mo nang alalahanin.
Alam mo, tama ka nga. Sa bawat basura ng tao, may isa namang tao ang nabubuhay. Kaya eto, tanggapin mo tong bote ko.
Maraming salamat at naunawaan mo na kami. Jaja, anak, mayroon na tayong pera para makakain na tayo.
Salamat po.
Ella, may nakita pa ako isang bote dito. Oh, ito oh, bigay mo sa kanya. Oh, Ella. Oh, Miss Love, ikaw ba yan?
Miss Ann, ikaw ba yan?
Walang lumilipas na araw na hindi kita iniisip. Ella, anak, siya si Miss Love. Ang babaeng tumulong sa atin noong tayo naging palaboy.
Diyos ko po, hindi ako makapaniwala. Maraming salamat sa lahat.
Walang anuman. Ito yung baby girl ko si Jaja.
Hello, Jaja! Ngayon, ito naman yung panahon na ibabalik ko sa inyo yung tulong. Gusto ko ikaw at ang anak mo ay manirahan na sa aking pamamahay.
Maraming salamat. Pero baka maging pabigat lang kami ng anak ko.
Tanggapin mo na yung tulong ko. Hindi kayo pabigat, kundi isang biyaya.
Maraming maraming salamat, Miss Ann.
O ano pa inaantay natin? Tara na!